Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito tayo sa Farm two. Papaandar tayo, ay, Farm one, kako ba? Papaandar tayo ng makina. Ayan, ipalay natin. Yumuyo ko na. Yung ibang lum unang lumabas na bunga, medyo naninilaw na rin. Ewan ko si Apong Carling kung kailan magpapa-harvester. Yung kasabay nung sa Farm two natin. Papaandar tayo makina. Tapos, ayun na ano, nagpapadamo na. Pero okay pa yan. Uh, na ano naman din yan yung mga ano natin. Na ano na, na lagyan na ng letting. Pag ano, lalagyan na ulit natin yan. Yan. Papaandar muna tayo makina. Yan, mga boss, nakapagpaandar na ng makina si, ano, si Boss Andy. Ayan yung palay natin. O ayan, nagtanong-tanong din tayo sa mga huling sabog. Nagka-steam borer din daw yung palay nila. Para yun sa atin. O ayan, nakausap ko si Kuyang Melvin. Yung sa baba, sa Basapa, ganun din daw. May steam borer daw yung huling ano din, huling sabog. <coughs> Yan o. Medyo naninilaw na rin ah. Ayan. Ah, pupunta na tayo doon sa kabila. Doon tayo magtatrabaho. May tulos pa naman tayo ilalagay. Ilalagay natin yung mga tulos ng ano, ng kamatis. Ay, kamatis. Sili, kako ba? O sa isang araw na lang tayo maglalagay ng ano, let letting dito. Dadagdagan natin ng letting yung mga kamatis. Ayun yung mga kamatis natin dito. Tapos, patutubigan na rin natin yan, saka pataba. Mga kamatis natin. Ayan. Hindi naman gaano makapal yung damo nito. Ayan o. Para lumaki yung mga bunga. Ano kaya magandang pagpataba sa, para sa bunga? Pero nung nag-spray tayo, may ano naman yun eh. May foliar na pang pataba sa bunga eh. Pero iba pa rin yung nasa ano, pataba sa, sa baba, sa puno.
Ayan mga boss, dito na tayo. Ano yung mga sili natin? Oh. Um, umiba na yung kulay, saka yung ano, yung salat ng mga bunga. Dati maano, malanta. Pero ngayon, oh, matigas na. May mga bunga na ito eh. Ayan. Saka nag-iba na rin yung dahon nitong ano, napatubigan. Bigla sumigla. Ayan si Boss Andy, naglalagay na ng mga tulos. Yung nabutasan niya kahapon. Lalagyan niya na. You know, dami na rin bunga. Oh. Madami na rin silang bunga. Ayan, ito nga, pinatubigan natin kahapon bago tayo umuwi. Para, ano, tawag dito. Uh, ano natin. Lalagyan natin ng letting. Letting, letting. Kaso medyo maputik. Pero okay lang yan. Hindi naman ganun kaputik. Paandar lang tayo ng makina doon sa ano, sa inan natin yung mga kalabaw. Bumalik din tayo dito. Hindi muna tayo mag-aano yan. Papatubig ng sili. Sigurado, matutumba na naman. Ano. Pero mas maano to, mas malabong. Itong ano na to, yung hanggang sa may madamo na yan. Medyo bana kasi ito. Ano, medyo madamo nga lang din. Pero nakakaano yung damo na yan. Nakakaprotekta para di matumba. Iwas tumba, eka nga. Dami ng bunga. Oh. Ang ganda na. Pag napatubigan pa to, lalakas lalaki yan. Yan, boss. Paglagay na tayo ng ano, letting. Oh, mas madali daw ngayon kaysa kahapon, sabi ni Boss Andy. Nabasa kasi. Ah, boss, mas madali ngayon.
Siyempre, yan talaga pag uh,
Nabasa eh. Kahapon kasi medyo tuyo. Medyo mabilis yung pagbubutas ngayon. Yan. Aga pa lang. Basang-basa na tayo sa pawis.
Pahinga mo tayo konti. Pwede yata tayo mag-ano dito ah. Magluto tayo. Ay, mag-iinit tayong tubig. Iinit ng tubig. Mga boss. Ito na yung mga tulos natin. Konti na lang. Mga sabi ni Boss Andy, mga sampung ano na lang daw yan. Sampung tudling. Tapos, ito. Lalagyan na natin ng mga letting yung atulusan niya. Saka napatubigan natin. Ayan. Ah, hindi pa natin matubigan yung sa gawi doon. Gawa nung wala pang tulos, saka ano pa, malakas na naman yung hangin. Kahapon kaya napatubigan lang natin to. Ano, ah, medyo tahimik. Ayan, tapos na itong isang pitak. Tingnan natin kung anong tudling pa. two, five, six, eight, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-eight, thirty-eight, thirty-nine. Sabi natin forty. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. Ano pa? fifty-five. Tudling pa. Dami pa. Dami pa tayong tulos na kailangan. Ay. Ito pa naman medyo maano na, madamo na. Shhh. Ano, medyo madamo to. Ang ganda sa kalahati. Papunta rito. Walang kalahati. Hindi naman pwede mga grass cutter yan. Nasa loob. Pero hanggang ano lang naman yan. Hanggang dito sa bunga nito. Hindi naman buo. Madami po palang tulos na kailangan. Ay. Magpapatubig ng ano si Boss Andy ng talbusin. Yun mga boss. Palit muna tayo ng damit. Ah, masyado nang basa yung ano natin. Baka nagtanggal tayo ng ano, ng sando. Ah, nagano kasi tayo doon eh. Nagdamo doon sa bungad ng mga sili. Masyado makapal. Tapos si Boss Andy, ayun, nagpapatubig pa hanggang ngayon. Ito, tubigin yung mga talbusin. Ay. Punta muna kaya natin yung ano, yung tubig doon sa kabila. Nga pala, nagpapaano na si Apong Carling. Ah, kasabay natin sumabog yun eh. Kasabay namin, ah, kasabay ko. Tapos yung kay Kuya Fernan na huli ng apat na araw. Tapos yung nauna namang apat na araw sa atin si Carlo. Yung trabaho niya, hindi niya pa rin pina-harvester. <clears throat> So yan, ah, pina-harvester niya ay kay Apong Carling.
Yung kasi sa bana niya nagkakatubig. O yun sa ano natin, hindi naman natin mapigilan yung tubig natin. Kahit nasa taas lang tayo no, nag-ano, nagpapatubig, natitiktik yung tubig natin doon sa bana. O nung isang ang beses naman nagpatubig tayo, nasira yung pilapil, dumiretso sa bana. Ayun, ah, nagkatagas din. O pinaan niya na siguro, ah, pina-harvester niya na rin para hindi masira kung may tubig-tubig pa yung nando sa ano niya. Ah, yung mga sili natin. Ito, natapos na nga isang pitak. Tapos yung isang pitak pa niyan. Bali, ilan yung bilang natin kanina? singkwenta. Tudling pa. Naka twenty-eight pa lang tayo dito eh. Ito mga boss yung ano natin. Dinamo natin kanina. Yan. Yung saan lang naman. Walang kalahati. Yung madamo nito. Yan. Pero kaya na muna kami ni Boss Andy bago ako pumunta sa kabila. Gugutom na rin ako. Kaya alas dose na rin. Yan, damo. Madamoy bungad. Dahil ito nagkakatagas dito sa may palay nung magpapatubig tayo. Kaya di na anong madamo. Madamo siya. Tapos, ayun yung ano, harvester. Yun. Harvester do kaya pong karling. Ewan ko tapos na si Boss Andy nito mga gano'n. Patubig. Ayun. Tumada pa iba. Oh. Tumada pa sila. Ayan. Kapag nasahid sa lupa ay ano, sigurado mamamatsi sa sobrang init. Namamachi sila. Boss, na tayo. Ayan. Ulam natin, adobong karne, baboy. Tapos ikanin natin. Ay naman tayo. Wala tayong ano, pachi.
Tuyo.
Wala din sili yan. Wala tayong sili sa bahay.
Parang
Kain muna bago pumunta doon sa kabila.
Ano mga boss? Titignan natin yung mga ano natin. Mga pilapil natin. Makawala ng tubig eh. Ano pala yung kaya kong karling oh. Na ano na, hina-harvester na. Wala namang mga tubig itong atin eh. Ang taas lang talaga na yung pinatutubigan natin. Sa taas lang. <clears throat> Wala, sanap-sanapan lang to eh. Oh. Oh, sanap-sanapan lang yung tubig natin. Ayun. Konti ng tubig oh. Nalalaglag talaga doon sa banana niya. Abas, dito na tayo. Kabila. Oh, pinatay na muna natin yung ano natin doon. Yung dito. Yung makina natin. Ayun na sinabi ko kay Boss Andy, patabaan yung ano. Dahil pinatubigan niya yung talbusin. Tayo mag-ano, magtatalbos. Talbusin natin yung ano. Talbusin natin. May ano na tayo dito eh. May goma. Nakailan kaya si Apong Carling. Sigurado mga boss, ano yun? Nakadami yun. O yun. <clears throat> Dahil sa ano, hindi tayo makapagdire-diretsong maglagay ng tulos sa mga ano natin. Dahil wala tayong tulos. At, kaya yun, paano ano lang yung paglalagay natin. Hindi dire-diretso. Kapag maka, may nakakuha tayong tulos, maglalagay tayo. O ngayon, wala na tayong tulos kaya huminto na muna tayo. Ayan mga boss, yung ano natin. Yung natalbos natin dito. Ayan. Medyo mano lang kasama dito sa may damo. Pero ayun yung ano natin. Ayan. Mga ano na siguro yan. Kulang sampo, walong kilo mga ganyan. Walo. Diyan nakuha. Tapos pinapataba na rin natin kay Boss Andy. Nagpatubig siya kanina. Ayan. Ano pala ngayon? sixty na lang yung talbusin ngayon. sixty pesos per kilo. Mainit dito. Ito pa. Nandito na to. Kailangan maisilong agad para di masyadong matutuyo. Kasi Boss Andy nandun. Doon siya nag-umpisa magtalbos.
Yan, mga boss, yari na pala tayo nagtalbos. Ah, uh, tawag dito. Ando pala yung talbos natin. O, kukunin natin yung kalugsuban doon. Baka makaisang ano, makaisang bigkis. Iwan na lang natin doon. Tapos, dito ka. No. Palay natin ah. Palay natin. Kaya kung kaling paani na. Tayo medyo mura pa sa atin. Mura pa. Baka medyo maaga tayo makauwi ngayon. Magayak na tayo. Ipapauwi na rin tayo. Yan. Ito, pwede nang ano to. Pwede nang patabaan, saka patubigan ulit. Yung panigang natin na to. Yan. Oo, anong pang sigang si Boss Andy. Magsisigang daw ng ano? Ng, ng tuna. Yung nakalata. Ganda na. Nagkakapatsi talaga oh. Sana siguro sa init to. Ano yan? Huh? Kakapatsi. Init. Oh. Unang halaw. Oh.
Haba.
Ito isang dangkal oh.